Cajucom?
Okey naman, mabait, gentleman, kaso ano na-conscious siya sa'kin.
Dahil?
Ewan ko, siguro sa bod <laughs> Sa body ko siguro.
Sa butt mo. Ah, sa body. Bakit ano ba yung body mo?
'Pag gano'n siya, ah.
Talaga? Na-conscious? Paano siya na-conscious?
<laughs> Kasi
Paano mo nala, paano mo nakita yung kanyang reaction?
natatakot daw siya kung ano, eh, medyo ano siya, ingat siya sa paggalaw for me. Kasi first time, 'di pa niya ako masyadong kilala.
Mm.
Pero that time, during ng ano namin, kinakausap niya ako lagi na, "Okey lang ba kung hawakan ganito para ano"
Oo. Ano ba yung sinabing hawakan na okay lang?
Yung dito sa gilid or dito sa tiyan, ganyan.
Okay. Oo. Sa puwet?
Sa puwet okey lang naman, okey naman.
Pwede lang. O, pero yung tal- tampal-tampalin na gano'n. <laughs> O, pero pag ano, pag meron inut pa- pag meron gano'n sa eksena, okay lang siya tampal-tampalin.
<laughs> Wala naman gano'n. Pero Okey lang basta makakatulong sa eksena.
Tapos yung mga sinasabi, mga dirty words, mga gano'n, okay lang sa'yo.
<laughs> Ayan. <laughs>
<laughs> O, pero ayun na nga, na-conscious si, si ano, nailang si Nathan.
Yes, si Nathan.
Bakit siya nailang? Nung nakahubad ka ba, medyo naasiwa ba siya or parang nadala ba siya or parang nag...
Um, nadala siguro or medyo na-conscious siya kasi that time parang nagkaroon kami ng problema kasi hindi masyadong naano yung sa pa yung sa panty.
Parang hindi masyadong...
Hindi agad nahubad, gano'n.
Yung panty, hindi na agad na...
Mm, kasi dapat once one take lang yun, eh.
Oo.
So, tuloy-tuloy.
Bakit hindi nahubad yung panty? Masikip.
Si kasi nakaupo ako nun, eh, sa ano Hindi, nakaupo ako sa higaan tapos siguro naiipit, nahirapan din ako umano.
Naupo ka sa kanya. Naka... Oo. So, nung tinanggal yung panty mo, sumama yung plaster.
Hindi naman.
Nakitaan ka ba?
Nakita lang yung panty.
Ay, yung panty lang nakita.
Oo, okey naman.
So, ibig sabihin si Nathan, meron siyang fetish sa panty.
<laughs> Ano siya, color blue.
Ano ba yung panty mo nun?
<chuckles>
Panty mo ba yung parang manipis yung gilid or makapal?
Ah, medyo makapal.
Ah, makapal. Ah, gusto ni Nathan siguro yung mga makakapal na panty, hindi yung mga...
<laughs> Tapos ano siya, comfortable lang, cotton.
Ay, makapal yung panty ko. <laughs> Charot.